고문 선생님의 능력 수업이 있겠습니다.
Hello po mga ka Agos.
첫 번째는 쌀, 두 번째는 당나무, 세 번째는 레벨업으로 골프공이었죠?
Ah, ako po ang duty ngayon dito sa maliit na tindahan ni Ruth Ann.
나날이 성장하시는 여러분들의 실력에 이 선생님은 정말 보람을 느낍니다.
Pagkatas ng trabaho sa C H K, ito dito, dito ang pahinga ko.
땀이 불러. 네, 그럼 오늘은
Bantay sa tindahan.
뭐
Ah, shout out kay Master Onyx at saka kay Coach Elmer Blue ng C H K.
이거는 좀 무겁지 않을까? 잊으셨나요?
Meron dito Master Onyx na timpla kape.
You can do it. I can do it!
fifteen pesos lang.
그럼 여사님부터 시작해 보실까요?
Yan, pag napasyal ka rito, fifteen pesos lang timpla kape. Ito, papasilip ko sa inyo yung maliit na tindahan na aking dinudutihan pagkatas ng duty dyan sa C H K.
땅을 느끼세요.
Po.
솟아오르는 그 기운을 받아서 낚시한다는 마음으로.
Yeah.
좋아요, 여사님. 강한 힘이 느껴져요, 지금!
Ayan po.
자!
Yeah.
오, 여사님 성공!
Parang mabilis na tumakbo.
너무 열심히 하지 마.
Talon-talon naman.
뭐야?
Para sa mag- number five yan.
잘하셨어요, 여사님.
Ay, yan.
이게 다 훈남 선생님 덕분이다.
Oh! Ako naman, ako naman.
뭐든지 선생님이 아, 여사님은 정말 백 점 만점에 만점이에요.
Ay, salita,
그럼 뭐 하나씩?
Oh!
Po.
Oh, pwede, pwede. Ako talaga, ano?
Yung mga sabon.
느낌 아니.
Mga sabon. Yan.
좋다. 나 지금 누구한테 기도하노?
Mga dilata.
가보타고요. I can do it! We can do it! 가보타고요. 스스로를 믿으세요!
Oh, dito sa likuran ang mga Master Onyx, Coach Elmer Blue.
가보타고요!
Pag napasyal kayo rito, may timpla kape. fifteen pesos lang. Ito, lalagyan.
드디어 내가.
Uh, pag may time kayo, pag may overtime dyan sa C H K, gusto mo mag-relax, pasyalan nyo ako rito.
Ito po.
아저씨, 이 개미가 유달리 통통하네요.
Dito ang aking overtime. Ang aking
아이고야, 개미 한 마리 두고 저 정도인데 한이 들었으면 어찌 됐겠노?
libangan. Ah, pag gantong umuwi na ako sa bahay, bali yung commander ko, ayan, nanonood ng T V. Andiyan dyan siya, andito siya. An! Buksan mo nga pinto! Ayan po siya. Nagre-relax, relax. Nanonood ng T V. Pag umaga, siya duty rito sa bahay. Pag ako naman umuwi na, ako naman duty. Dito sa tindahan niya, pa-relax-relax na siya dyan.
맞아, 내일 뭐해? 우리 낚시나 할까하는데 돈만 하도 돼? 아이고, 저 친구 진짜 눈치 없게, 어?
Op, silipin natin yung benta.
이렇게 뜨거운 남자가 쉬는 날 뭐 하게?
Namalengke na kasi kanina, kaya ito na lang ang benta.
좋은 시.
Ayan po. Oh.
그래야지.
Ayan.
아니, 조만간에 뜨거운 거 지치지도 않아?
Ito.
나는 뜨거운 게 체질인가 봐.
Ayan ang benta.
휴일 잘 보내고, 자, 이상한 거리를 두 번 하고 갈게.
Kasi namalengke na raw po siya kanina. Ito yung mga resibo. Yung mga pinamili. Ito yung mga resibo.
조심해, 너무 뜨거우면 우리 붙으러 간다.
Ayan. Ayan po, oh. Oh. Diba magandang libangan? Bilang libangan, negosyo. Kikita ng konti, malilibang pa. Yan, pang relax, relax. Ano yan? May ano yan, Sid? May presyo yan. Ha? Kaya nga, bubuksan, bubuksan mo yan. Kaya may bumibili sa labas. Buksan mo, ayusin mo ang pagbukas. Dandahan.
주변들이 못지않은 사람들 정열이
Magandang araw po sa inyong lahat. Mga kaagos, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching.